Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Kantahan session cover.
Ito na yung pinaka-hinihintay ninyo. Gusto ko nang bumitaw by Morissette. Pinag-aralan ko to ng maigi.
Wow naman!
Talaga.
Yeah, kahapon ko lang to pinag-aralan.
Okay.
Try lang natin, okay? With -1.
Sample nga.
Let's do this.
Wow!
Pinanghihinaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw.
Wow!
Ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw.
Ginagawa mo.
Pare ko yun nahapit pati kalulo.
Bahala ka sa buhay mo.
Huh.
Hindi totoo yan.
Okay lang yan. Basta, natanggal lahat.
Nakakatakot na yung panahon ngayon. May nangunguha ng bata. May nangunguha ng dalaga. Pati asawa kinukuha na rin.
<laughs> Delikado.
Sa kanino yon?
Sa'yo ata, tapos hinawakan na.
Kanino to?
Yan.
Sa'yo to.
Binabaliktad. Bisaya aray makasabot.
Ladyo ra sa kadyo ni mura lang sa duo tanawon kay kini hong kamera cellphone. Ha?
Huh.
Mao man gi-zoom. Na pero ladyo ra kun sa mga 5 kilometro, di ba?
Wow.
Pero imong i-zoom og madyo kay grabe mag-zoom ni kamera ha. Dugay na jay pero grabe ni zoom na tanawa. Ah, bisag na mga libang na ng bungtod klaro kadyo. Tanawa, di ba?
Yata.
Yung katabi mo yung jowa mo pero cellphone lang siya ng cellphone.
Ah.
So, nabore ka na. Kasi wala kang makausap. So, nag-cellphone ka na din lang. Tapos bigla niyang binaba yung cellphone niya.
Ah.
Tapos sabi niya, puro ka na lang cellphone. Amazing.
Amazing. Masyado kayong mapanakit. Wow! Sabi nakakala ni ate.
What?
Oh, may hinahanap lang pala. <laughs>
Guys, may papakita ko sa inyo. Tingnan nyo to. Kung may balak kayong pumunta dito sa Australia, utang na loob magbaon kayo ng tabo.
Magdala kayo ng tabo. Ah.
Please lang guys.
Bakit?
Ha? Nag-uugtas ako. Na-stress ako guys. Bago ako makahugas ng puwet, magtapon-tapon muna yung tubig dyan sa sahig.
Ah.
Oh. Basang-basa yung sahig guys. Paano? Wala akong makitang tabo.
Pumunta ako sa dalawang mall, naghanap talaga ako ng tabo. Wala akong nakitang tabo, guys. Mayaman ito na bansa, hindi sila makagawa-gawa ng tabo. Tingnan nyo ang nilalakbay ng tabo na ginawa ko bago ako makahugas ng puwet. Bago siya makarating sa lubot ko, nag-dry na yung hugasan ko, guys. Nag-dry na, dumikit na sa balat ko. Tapos pagdating doon, kalahati na lang maiwan na tubig dyan. Utang na loob, magdala kayo ng tabo.
Hello?
Hello, iho. Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo, tita.
Aba, ang galang ah. Gusto kita, iho.
Sorry po, tita. Loyal ako sa anak niyo. Hanggang tita lang po ang tingin ko sa inyo.
Mukhang masaya to ah.
Huwag mo nang galawin, sayang.
Yun na. <laughs> Galing naman. <laughs> Ang lupit ah.
Dali lang. Si Patrick nagalangoy.
Kuya kong pogi, ano pong talent mo? To be honest, wala. <laughs> Gwapo lang talaga.
Talaga?
Bola lang yan.
Hindi, gwapo lang talaga pero wala talaga akong talent. May boses pag ano, nakakainom. O tara, shot. Shot! Yan, pero pag ano, wala.
Hindi totoo yan.
To be honest, kaya pag dumating ako man dun sa top or mas makilala.
Wow naman!
Wala akong maihaharap.
Pogi lang.
Wow!
Tsura lang. Like,
Tsura lang pala.
Wow!
Pero,
sabay ano, tapos na. Ganun na. <laughs> Ingat palagi. God bless mo.
Excuse me, I'm Jad. I'm a street photographer. Can I take a picture of you?
Oh, yeah, sure.
Can you take off your mask muna?
Uy.
Okay, let's go. Pero okay lang sa'yo. Hindi ka naman nahihiya.
Hindi naman.
Okay lang. Sige, let's go.
Masyado.
I'll send yung raw photos naman after. Don't worry. I have a
Wow, okay.
professional camera. Yeah. Ayan, post ka lang dyan.
Professional nga.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan <laughs> yung mga resulta.
Kids born in the 80s. Kids born in the 90s.
Ayun eh.
Kids born in the 2000s.
Raffy Tulfo na.
Ang ibig sabihin ng hipon kasi is sexy yung katawan, not so desirable. Pero in a way that's wrong ah, because most Pinoys love the head. Diba? Sinisipsip talaga yung ulo. Promise!
Galing naman.
Hipon! Hipon! Yes!
Kasi, naghipon!
Siya talaga.
Kayo lang ang marunong maisip. If I'm referring to hipon, and that's what it means, right? Hello? Pero totoo yun, di ba?
Naglaag dyan ng pistihan.
Malapit na sana silang ikasal pero ganito ang nangyari daw. Huh? Ako lang ito.
Ay, ka! Dakpa dyan ka!
Si kumpare pala. Naku.
Ginagawa mo.
Magic. Loko-loko. So hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Luther Caminero, Idol Loreto Castro, maraming salamat at shoutout din sa Idol Choco King ng Buhangin, Davao City, Idol Joey Boy Maggamay, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat din sa iyo Idol Clint Calura, Idol Marvin Caranto, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol J. Ian Fortaleza, Idol Ruli Azanyon, maraming salamat sa suporta. Shoutout muli para sa iyo Idol Hernanis Nuring Butin, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, maraming salamat. Idol Jun Sunga, maraming salamat sa panonood. Kay Idol Chumonay. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.